Sa traffic na dulot ng mga nanunundo sa isang paaralan sa Makati, nangako ang pamunuan nitong hahabaan nila ang pagitan ng pagpapauwi sa mga estudyante. Pero sa ngayon, may pansamantala munang solusyon. At yan po ang tinutukan ni Sandra Aguinaldo.
Sa pagitan ng alas dos at alas kwatro ng hapon, pila-pila ang mga sasakyang manunundo sa isang private school sa Chino Roces Avenue Extension sa Makati City. Ito ang tinutukoy ng mga otoridad na isa sa dahilan ng pagsisikip ng daloy ng trapiko roon sa hapon. Kaya nagpulong kanina ang kapitan ng Barangay Magallanes at ang kinatawan ng eskwelahan. Aminado naman ang paaralan na nahihirapan silang kontrolin ang buhos ng mga sasakyang sumusundo sa mga estudyante.
Meron kaming memo sa kanila, ito, dala ko, ah, last February twenty-six, twenty twenty-four, no? Number one rule namin, ah, sabi po dito, if you arrive, if you arrive earlier than your dismissal time, you will be asked to circle around dun sa Don Chino Roces. Ta-, papaalisin sila dun kasi huhulihin sila eh.
Ayon kay Morales, magkakaiba naman ang oras ng dismissal ng iba't ibang grade level, pero nagpapang-abot pa rin ang mga sasakyan sa oras ng sunduan. Ang agaran o short-term na solusyon sa natitirang tatlong linggo ng school year ay magkatuwang na pag-manage ng barangay at ng private school sa traffic. Kabilang dito ang pagbabawal sa paghihintay sa harap ng eskwelahan at paniniket sa mga hindi susunod. Ginagawa na raw yan at hanggang tatlumpung sasakyan na ang natitiketan sa isang linggo. Pero kanina, nakunan pa rin ng video ang pagpila ng mga sasakyan. May ilang sasakyan ding doon na rin nag-U-turn.
Hindi pwede yung publiko yung mag-suffer dun sa ano natin. Kailangan samahan nyo kami.
Kung sino yung pipila doon, huwag niyo nang papasukin. Sino magke-create ng pila doon sa Gisa side na yun, huwag niyo papapasukin.
Nangako naman ang eskwelahan na sa susunod na pasukan ay bibigyan ng mas mahabang pagitan ang dismissal ng iba't ibang grade levels.
May sinasuggest din po kami na meron naman po palang mga uh, buildings right beside it that offers uh, parking, pay parking. Siguro mas i-utilize din yung mga school services, yung school bus, no? Para at least sabay-sabay nila isang sasakyan kaysa yung isang sasakyan, isang estudyante.
Hindi lang daw ito ang binabantayan ng Barangay Magallanes. Pabalik-balik daw ang problema ng mga nakatenggang jeepney sa Maricaban Bridge sa pagitan ng Makati at Taguig. Pinaghahandaan din daw nila ang posibleng pagtindi ng traffic kapag nagbukas na ang bagong gusali ng Senado sa susunod na taon. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four Oras.